Sama natin si Sir Jojo.
Hello po, good morning.
Sir, syempre 1 year na yung Sergeant Jco. Anong masasabi niya sa mga laging kumakain dito?
Bali, nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra dahil through ups and down, andyan pa rin sila laging nakasupport at ngayon umabot na tayo ng isang taon at di ko expect na abot tayo ng ganito. Kaya maraming maraming salamat po sa mga patuloy na kumakain at sumusuporta sa Sergeant JCO Sizzling Hub. Thank you po.
Ayun. Thank you, sir. Thank you po.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Yun guys, so andito ulit tayo sa Sergeant JCO Sizzling Hub. Yan, syempre gamit natin si Blackie. Kung matatandaan nyo, last year kasama tayo sa opening ng Sergeant JCO. Ayun, so ngayon magmo-motorcade tayo ulit guys. So punta tayo sa loob. Ay, ano pala guys, ito may promo pala sila sir. Ay, hanggang February 14 lang. So yan lang. <laughs> February 14 na eh. Check natin mamaya mga guys. So dito yung Anda Riders Team. Ayan oh. Ayan, dito sila sir. Ayan. Sir, ano po? Ma'am, tanong ko lang po, ano po yung pangalan ng group po ninyo?
Ito po.
Ay, ito.
Eh, yan po sa likod.
Special Task Force Federation.
FCC W. Ano? ICFCC.
FCC STW. Shoutout po kila sir, kila ma'am. Ayan po. Thank you po.
Yung mga friend ko. Shout out sa mga friend ko.
Mga friends ni sir.
Happy Valentine.
Ayan oh.
<laughs>
<laughs> Musta ang Valentine's Day nyo, sir?
Okay naman.
Okay naman.
<laughs>
Okay sa kanila, sa amin, dito kami walang kadi.
<laughs> Ala. Ayan oh, ano yung si ma'am naghanap ng kadate? <laughs>
Naghahanap kami ng kadi.
Kayo ma'am.
Ah, ayan sa likod mo, oh.
Ay, andito pala si sir. <laughs> Ayan pala eh. Ayan po. Shoutout po.
Ayun, naghahanap din yung isa doon.
Sino po?
Ako, ihanap ko ng ka-Valentine.
Ayun po si sir, naghanap ng kabalin.
Ayan yung birthday boy.
Sino po?
Yun.
Ayun o, sir. Happy birthday po! Ano, may papa-shoutout po kayo, sir.
Lahat na
Kakilala nyo, ganun.
Televize ka yan.
Lager.
<laughs> Ano masabi mo?
Vlogger.
Ayan. Ayan. Sige po, thank you po. Thank you. Interviewin natin si Sir Jojo. Ayan. Sama natin si Sir Jojo.
Hello po, good morning.
Sir, syempre 1 year na yung Sergeant Jco. Anong masasabi niya sa mga laging kumakain dito?
Bali, nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra dahil through ups and down, dyan pa rin sila laging nakasupport at ngayon umabot na tayo ng isang taon at di ko expect na abot tayo ng ganito. Kaya maraming maraming salamat po sa mga patuloy na kumakain at sumusuporta sa Sergeant JCO Sizzling Hub. Thank you po.
Ayun. Thank you, sir. Thank you po. Ayan. Ayan, guys. Kung mapapansin nyo guys, walang masyadong tao ngayon kasi Wednesday. Hindi mga pasok yung mga tao guys. So, walang masyadong na-invite ata si Sir Jojo. Pero mamayang lunch, after ng motorcade, syempre may mga bisita na si Sir, yung mga suki dito. Ayan. So, hindi ganito to dati. Hindi siya fully covered. Dati open to eh, parang may ano lang siya, cover sa dito. So ngayon meron na siyang bubong. So ngayon hindi na mainit guys sa mga kakain dito, kahit tanghali. Ayan. Tapos sobrang dami rin ng fun. Ayan guys. Ayan. Ayan sila. Hello po. <laughs> Hello po. Ayan. Guys. Pwede rin pala kayo uminom dito guys. Oh. May San Miguel, may flavored beer. Pwede kayong uminom dito. Sir, hanggang anong oras kayo dito, sir?
10 a.m. to 10 p.m., sir.
10 p.m. Ah, okay. Hanggang 10 p.m. pala guys. Oh. Pwede kayong mag-inuman hanggang 10 p.m. <laughs>
Sir, may live band. Ay, may acoustic live tayo mamaya. Dalawa yung acoustic band.
Acoustic live. Okay sir.
Live band.
Anong oras po, sir?
5 p.m. yung start, sir.
5 p.m.
Oo, dalawa yung invite nating singer, vocalist ng Context Band tsaka On The Spot Band.
Ayan guys. Parang di ko na maabutan yan, sir. <laughs> Pero ayan guys. Ito. Ayun, may ano rin pala dito guys, oh. May ice cream.
Let's go.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Whether you're ready or not, time for a girl on time. Whether you're ready or not, time for a girl on time. Time for a girl on time.
Good luck sa gulong namin. Para kaming nag-train. <laughs> Wow! Para akong nag-endurance. <laughs> Shit. <laughs> Ano to, mini endurance. Woo! I love it. <laughs> Kita nyo yung alikabok ko. Grabe. Nakalabas na rin kami sa may rough road. Grabe. Napasabak si Blackie. <laughs> Mini endurance to, guys.
Ah, school na pala to. Bye.
Naka palugi sa kanya. So I'm going to read for you, for us, the verse from the book of Jeremiah, chapter 29, verse 11, na ito po ay lagi na po natin nababasa, lagi na po natin naririnig kung tayo po ay totoong Kristiyano. Kasi ang dami kasi dito sa mundo ngayon, 7 billion people na nagsasabi, ako ay Kristiyano, ako ay ganito, ganyan. Pero alam niyo, biblically speaking, in the truth, hindi lahat nagsabi ng Biblia na hindi lahat ng nagsasabi, mahal ka namin, Panginoon. Isang ehemplo lang sa pagiging isang tinatawag na Kristiyano. Isang ehemplo. Sino po ba sa inyo ang pumasok na sa Chinese restaurant? Sa atin po, sino po sa atin ang nakaranas na pumasok sa Italian restaurant, American restaurant? Yung mga ehemplo na yan, pag pumasok ka ba sa Chinese restaurant, Chinese ka na rin. Pag pumasok po tayo sa Italian restaurant, Italiano na ba tayo? Pag pumasok po tayo sa American restaurant, Amerikana po ba tayo? Yung mga taga-China, pag pumasok sa restaurant ng Pilipinas, Pilipino na rin ba sila?
Ito po isang ehemplo lang po mga kapatid. Kasi dami nga tao nagsasabi, ako po ay Kristiyano, pero hindi ko alam. I'm not judging you, I'm not condemning anyone. But in reality, in the truth, God said, and ye shall know the truth, and the truth will set us free. Ito po yung laging ginagamit ng mga abogados, mga judges, o sa mga bulwagan. So, I'm going to read for you, for us, the words of God, the words of the Lord. For I know the plans I have for you. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Ito yung sinabi ng Diyos, eh, declares the Lord. Sabi pa nga dito, plans to prosper you. Plans to prosper you. And not to harm you. Ito yung mga words ng Diyos, eh. And not to harm you, plans to give you hope and a future. Yung pag-asa sa hinaharap. Tayo po mga kapatid ay we are born as it is. Sabi nga dito sa Islam, perhaps you were born for such time.
Sa club nila, pangalan na nila yung one sir, ano yung president? Ano pangalan na sir? MCC W. W, sir, thank you po sa pala sila. Pastora nandyan palagi nakasupport sa amin. Thank you po. O, kung wala po kayo, hindi po abot ng isang taon to. Kaya mula una hanggang ngayon, nandyan pa rin po kayo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong support kay Sir Gear Moto. Nung grand opening andyan, first anniversary andyan pa rin sila. Sa Bani PS, thank you sir sa pag-assist ulit sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi po ito matatapos kung ng matiwasay kung wala po yung mga tulong nyo. Kaya thank you po. Mag-antay lang tayo sir, tapos kakain na din tayo.
Guys. Ito yung ano guys, bestseller nila dito. Chicken inasal and laki oh.
Ayun guys, so ayun, katatapos lang namin kumain guys. <laughs> Hindi ako makapag-vlog kanina kasi pulis yung katabi ko guys. Ayan, so bali, ito yung inasal guys, sa bestseller nila. Tapos na kaming kumain eh. Ayan, bali, inasal din sa kanila sir. Tapos ito rin, isang bestseller nila, sisig. Ayan, tapos may hito rin, no? Fried hito guys. Sarap yan. Tapos, meron ding, ang tawag nito, pansit. Yan guys, ang sarap din. So, aalis na rin ako guys. Magpapaalam na lang ako kay Sir Jojo. Ayan, so marami pa siyang inaasikaso. Ayan. So, ano pala, happy first anniversary ng Sergeant Jco. <laughs> Nabubulol na naman ako. Ayan, happy first anniversary ng Sergeant Jco. Yun, congrats po sa successful na celebration. Ayan guys, kasama natin yung mga riders from Anda. Ayan, kasama natin nag-motorcade, tapos yung mga police po from Bani ata yun, hindi ko rin po alam. Ayun, ayun sir. Ay, iwan ko na.
Ay, sige.
<laughs> Sige sir, iwan ko na.
Sabihin mo sir sa video para hindi niya aangkinin lahat yan.
<laughs>
Sabihin niyo na naiwan dito sa kanya sa iyo hanapin para hindi niya aangkinin. Aangkinin niya lahat yan. <laughs> Aangkinin niya yan.
Sige sir, pag ano, balik ako, dala ulit ako ng madami.
Yung sa akin nun, yung dinikit ko sa motor, natanggal.
Natanggal na sir. Tatanggal. Ganyan ba yun sir o iba?
Hindi sir, iba.
Ay, yung pahaba.
Oo, yung pahaba.
Tamo mo lang ito.
Hindi ko alam kung ako, hindi pa ata ako yung gumawa nun eh.
Yung basta yung unang punta mo dito.
<laughs> Ayan, sir. Ayan. Sige sir, thank you. Alis na po.
Sir, thank you. God bless sir. God bless po.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you po. Thank you sa t-shirt.
Congrats po.
Thank you sir. Ingat po.
Thank you.
Thank you, Gear Moto. Ingat po kayo. God bless.
Sige po, thank you.
Marabang ka ni Maribel.
Sige sir, sige sir. Okay. And guys, so alis na tayo guys. Thank you pala sa pag-invite sa akin dito sa Sergeant Jco. Thank you kay Sir Jojo sa pag-invite sa akin. Tatawid na tayo. So since ano ngayon, Valentine's Day, bibili ako ng ano eh, ng flowers tsaka chocolates. Bibigay ko kay mama ko, tsaka kay ano, sa asawa ko syempre. Yun. So tara, samahan. Hindi niya na ako sasamahan, i-off ko na yung camera. Yun. See you sa next vlog. Bye-bye.